Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang latest weather update para sa ating bansa. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang updates. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, ang Southwest Monsoon o Habagat ay patuloy na magdadala ng scattered rains and thunderstorms sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, lalo na sa Palawan. Inaasahan na mula ngayong hapon hanggang mamayang gabi ay makararanas ng sunod-sunod na buhos ng ulan ang nasabing lugar. Samantala, ang tropical depression na kasalukuyang minomonitor ay nananatiling nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR, at malayo sa Philippine landmass, kaya wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Dito sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Kapuluan, inaasahan ngayong gabi ang mga isolated rain showers na dala ng localized thunderstorms. Bukod sa tropical depression na nabanggit, wala pa tayong inaasahang ibang weather disturbances na maaaring makaapekto sa bansa sa ngayon. Weather forecast for tomorrow, June 26, 2025 bukas, dahil pa rin sa epekto ng habagat, makakaranas pa rin ng scattered rains and thunderstorms ang Palawan. Sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon, partikular mula umaga hanggang tanghali, inaasahan ang generally fair weather. Ngunit pagsapit ng hapon at gabi, may posibilidad ng panandaliang buhos ng ulan dulot ng localized thunderstorms. Muli, magdala ng pananggalang sa ulan kung lalabas sa mga oras na ito. Temperature forecast for tomorrow? Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay ay posibleng umabot mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Laoag, makakaranas ng banayad hanggang mainit na panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman ay posibleng umabot sa mas mainit na level na mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, at sa Calayan Islands at Puerto Princesa ay inaasahang magiging katamtaman ang init na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Visayas at Mindanao forecast, walang inaasahang malawakang pag-ulan sa mga rehiyong ito. Patuloy na mararanasan ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang gabi. Gayunpaman, posible pa rin ang mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng localized thunderstorms. Temperatura sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay makakaranas din ng katulad na init na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, Habang sa Metro Davao ay posibleng umabot sa mas mainit na antas na may temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating sea condition, walang nakataas na gale warning sa anumang baybayin. Inaasahang magiging banayad hanggang katamtaman ang mga pag-alon sa ating mga karagatan. At sa ating 3-day weather outlook, sa Metro Manila at Baguio City hanggang Sunday ay walang inaasahang malawakang pag-ulan, ngunit mataas ang tsansa ng thunderstorms tuwing hapon at gabi. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslide, lalo na sa mga bulubunduking lugar. Sa Legazpi City, inaasahan ang generally fair weather mula Friday hanggang Saturday. Ngunit pagsapit ng Sunday, may posibilidad ng sama ng panahon dulot ng extension o trough ng isang low-pressure area, LPA, na maaaring makaapekto sa Bicol Region at karatig lugar. Sa Tacloban, mula Saturday hanggang Sunday ay may forecast na scattered rains and thunderstorms. Sa Iloilo at Metro Cebu, maaliwalas pa ang panahon hanggang Sabado, ngunit sa Linggo ay halos buong Visayas ay posibleng makaranas ng maulan na panahon. Sa Metro Davao, inaasahan mula Saturday hanggang Sunday ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, generally fair weather ang inaasahan sa susunod na 3 araw, ngunit paghandaan pa rin ang posibilidad ng thunderstorms sa hapon at gabi. Iyan ang kabuuang lagay ng panahon. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang i-follow ang aming social media accounts. Like, share, and subscribe na rin at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa panahon. Ingat po tayong lahat.